Yan, balot, Tabi. Balot, balot. Excited ikaw? Wow, excited kakain ng balot. Asan ang balot? Ayun, hawak ni Mami. Am-am naman ang balot na yan. Oh, hindi na makapag-antay, oh. Oh.
Atan.
Wow. Wait, wait. Sit na muna, sit. Kari, sit. Wait mo, Mami, balot. Dali, sit. Kari. Ay, ang kulit naman. Sit muna, sit. Kari, sit. Kari.
Sit daw.
Sit.
Sit muna. Bilis na, sit muna.
Di makapag-antay, oh. Takam na takam na, Diyos ko. Kari.
Sit muna. Ay, lalagyan ng
Ano ba nakukuha ng aso sa balot?
protein. Shake din po. Parang ano din po.
Protein?
Oh, duck cake.
Talaga naman, oh. Sobrang takaw-nakaw naman yan sa balot, oh. Ang balot, baw. Sarap. Sarap naman ng balot ni Tabi. Oy, kainin mo yung dog food mo, hindi yung balot lang. Kainin naman kaya yung dog food. Mukhang malabo sa malabo eh.
Yan.
Oh? Kain ng balot, oh. Nako po.
Wala ng balot.
Balot lang ang kinain, yung dog food iniwan. Yan tayo, Kari. Ay. Tingin, kung ubos na. Ako, balot nga lang.